Batay sa isang magazine ay may report daw talaga na gumagamit ng illegal na droga ang Pangulo. Kaya hinamon ni Roque ang senadora na patunayan na gumagamit nga talaga ng illegal drugs ang Pangulo dahil imposible po daw na walang alam dahil kapatid niya po ito.
Sila po ang nagsasabi ng ganitong mga klaseng akusasyon. Hindi niya nakakailanganin ng tulong kung meron po siyang ebidensya.
Wala po bang plano ang Marcos administration na uh, humingi po ng tulong sa Interpol para maaresto sina Attorney Harry Roque at Maharlika na sinasabi niyo pong sila yung uh, nagpapakalat ng fake news regarding dun sa Polvoron video?
Sa ngayon po, nakipag-usap po tayo sa D O J at uh, wala pa pong uh, nasasabing uh, naisa pang kaso sa korte. So wala pa po itong lumalabas na warrant of arrest issued by the court. So hindi pa po natin kakailanganin kung ano man po ang uh, hihinging tulong mula sa Interpol.
Bakit po wala pang naisasampang kaso? Well, in fact, ang uh, N B I po ay uh, nagsabi na na uh, yung mga fake news peddlers na nasa bansa at nasa ibang bansa ay uh, kanilang aarestuhin.
Binibigyan po natin ang bawat suspect or respondents ng due process. Because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa rice tariffication law, nawalan po ng kamay ang N F A.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Good afternoon, Usec. Um, reaction lang po from the palace. Uh, last, <clears throat> last week kasi, um, matapos pong inendorso ni Vice President Sara si Senator Imee Marcos, naglabas din po ng uh, pahayag si dating presidential spokesperson Harry Roque at sinabing batay sa isang magazine ay may report daw talaga na gumagamit ng illegal na droga ang Pangulo. Kaya hinamon ni Roque ang senadora na patunayan na gumagamit nga talaga ng illegal drugs ang Pangulo dahil imposible po daw na walang alam dahil kapatid niya po ito. Thank you.
Unang-una po, si Attorney Harry Roque ay lumalabas na ngayon bilang isang fake news peddler.
Siya po ang sinasabing nagpakalat ng isang fake pulveron video. At ngayong wala pa siyang napapatunayan at wala siyang ebidensya. Kahit na nga yung kanyang mga ebidensya sa Quadcom ay hindi pa rin niya napapatunayan. Ngayon ay maghahanap pa siya ng tulong para makapagbigay ng ebidensya. Sila po ang nagsasabi ng ganitong mga klaseng akusasyon. Hindi niya nakakailanganin ng tulong kung meron po siyang ebidensya.
May mensahe po ba kayo sa mga ginagawa ni dating ah, presidential spokesperson Roque? Ano po yung mensahe niyo sa kanya?
Go home.
Thank you po.
Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, Usec, good morning po. Wala po bang plano ang Marcos administration na uh, humingi po ng tulong sa Interpol para maaresto sina Attorney Harry Roque at Maharlika na sinasabi niyo pong sila yung uh, nagpapakalat ng fake news regarding dun sa Polvoron video? Para po, since meron naman po tayong uh, uh, maigting na cooperation sa, I- uh, sa Interpol, para naman po, sabi niyo nga, ma makabalik din sila dito para harapin yung kaso na isinampa po sa kanila, inciting to sedition, if I'm not mistaken.
Hmm. Wala po tayong sinasabi na ang nagpakalat po ng fake pulveron video ay si Attorney Harry Roque. Siya po mismo ang nagsabi nito sa isang maisog rally sa Vancouver. At hindi rin po tayo ang nagsabi nito, kundi yung isang vlogger or vlogger na si Pebbles Cunanan. Pero ito na may base sa kanyang mga sinabi sa kanyang talumpati sa Maisog Rally. Sa ngayon po, nakipag-usap po tayo sa D O J at uh, wala pa pong uh, nasasabing uh, naisapang kaso sa korte. So wala pa po itong lumalabas na warrant of arrest issued by the court. So hindi pa po natin kakailanganin kung ano man po ang uh, hihinging tulong mula sa Interpol. At hahayaan po muna natin ang D O J uh, sa kanila magiging action patungkol po dito. But as of the moment po, wala pa pong anumang update patungkol dyan.
Um, bakit po wala pang naisasampang kaso? Well, in fact, ang uh, N B I po ay uh, nagsabi na na uh, yung mga fake news peddlers na nasa bansa at nasa ibang bansa ay uh, kanilang aarestuhin. Medyo nagkakaroon po ba ng delay sa pag-file ng kaso laban sa kanila or hindi pa rin po ganon ka bigat or kaano yung ebidensya para sila po ay uh, masampa ng kaso?
Ang bigat po ng ebidensya ay makikita nyo naman po sa kanilang mga sinasabi.
Ito po ang kaibahan siguro ng ating uh, administrasyon sa kasalukuyang administrasyon. Binibigyan po natin ang bawat suspect or respondents ng due process. Kailangan po nilang ma-enjoy, ma kailangan din po nilang uh, ma yeah, ma-enjoy this right uh, to due process. Hindi po ito basta-basta maghuhusga. Kailangan po itong dinggin, bigyan po sila ng karapatan na sumagot, mag-file ng kanilang counter affidavits.
Doon na lang po sa ano, last question po yung uh, pagpapatawag po ng meeting ni Pangulong Marcos sa iba't ibang uh, head of agencies na para pag-usapan yung uh, fake news at uh, tila ito po ba ay uh, nagbigay ng uh, pagkabahala sa Pangulo yung s- pagsadsad po ng kanyang uh, uh, ratings, kaya po nagkaroon ng ganitong pagpupulong?
Hindi po, hindi po nabahala ang Pangulo sa anumang rating sa survey. Sabi natin kanina, ang Pangulo kahit anuman ang rating, mataas, mababa, magpapatuloy siya sa kanyang trabaho. Hindi po siya mapapahinto ng anumang survey. Basta ang gagawin lamang po ng Pangulo ay gumawa ng naaayon sa batas at magtrabaho ng tama. Ang pagpapatawag po sa D I C T ay para pag-usapan po ang paghinto ng fake news at yung, pag, at yung tungkol po sa magiging good news po natin patungkol sa connectivity para sa mga kababayan po natin. Yan po yung dahilan ng meeting.
Last two questions, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, any update po doon sa uh, dapat sana ay uh, meeting ni uh, Secretary Frederick Go sa U S Trade Representative para ma-negotiate yung free trade agreement between uh, the Philippines and uh, the U S?
Yes. Nagkausap po kami kaninang umaga at sinabi po niya na ang kanilang uh, plano na pagpunta po sa U S ay first week of May. Ah, at uh, sa kasalukuyan po ay nagkakaroon pa rin po meet, ng meeting ang economic team para po ito malamang na ilalahad nila sa kanilang pagpupulong sa darating na Mayo.
Uh, Are we hopeful, uh, Usec, na magiging maganda yung resulta ng gagawin pagbiyahe ni Secretary Go?
We should always be hopeful dahil ang mundo natin at ang bansa natin ay hindi kulay itim.
Salamat po, Usec.
Finally, Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, may, um, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mag, mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating dun sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Mm-mm. Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taumbayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kalusuk-, kasalukuyan po, because of the Rice Tariffication Law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa Rice Tariffication Law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po na ipapasatupad. Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U. So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. So kayo na po ang mag-research kung paano ba napapakinabangan ng mga importers. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas.
Thank you, Usec.
Um, follow-up question lang po. May mga lawmakers na po pa kayang nakipag-coordinate sa Malacanang para i-push yung legislation na yun? At kailan po kaya natin, eh, kailan po kaya balak ng Palace na i-push yung legislation? Sa nineteenth Congress or sa next Congress na?
Malamang sa next Congress na po kasi magkakaroon muli dahil nga po ito ay nahadlangan Ni uh, Senator Cynthia Villar, uh, magkakaroon muli, propose amendments para po magkaroon muli ng authority, power, and N F A. Ito naman po ay para sa taong bayan, para po ma-regulate natin ang presyo ng bigas. Kung may problema man po sa sinasabing N F A sa mga nagpapalakad, hindi po ba dapat ang tanggalin ay yung mga N F A na pinagdududahan ang kredibilidad at integrity, hindi ang power ng N F A?
Thank you po.
Thank you, Usec Claire.